Ito guys, sabay-sabay natin panoorin itong mag-ina na si Ate Daisy tsaka si Ate Lovely Embuscado. Uh, sa mga hindi pa nakakaalam, si Ate Lovely Embuscado po, yung may hawak na bata, ay siya po ay dating uh, singer sa G M A seven way back mga ten years ago or more than ten years ago yata. Then, nagkaroon din siya ng mga guesting sa iba't ibang mga show sa G M A seven, kaso nga lang is nawala siya bigla dahil nga po nagkaroon siya ng depression at nagkaroon, nagkaroon ng problema sa pag-iisip. So ngayon po merong update sa kanya mula sa YouTube channel ni P B Team Nonoy at kakanta po silang dalawa ng kanyang mama na may something din talaga. At talagang nagulat si P B Team Nonoy sa pagkanta ni Ate Daisy kasi nga magaling pala at napakalakas ng boses. So panoorin po natin una itong kanta ni Ate Daisy tapos yung duet naman nilang dalawa ni Ate Lovely. So tara po.
Ah, mm. And I will always love you. I will always love you. I will always love you. Always love you. Always love you.
<laughs> Taas ng ang laki, lakas ng boses.
Kanta mo. O, sa kanta naman ate.
Ito naman po yung uh,
Ah, tell him.
Tulog diri ate.
duet nilang dalawa ni Ate Lovely tsaka ng kanyang mama na si Ate Daisy.
Sige, anong wala pa nakanta mo? Ako.
Ah, tell him.
Ayan.
Sige.
Napakagaling din pala talaga ng duet nitong dalawa.
I'm scared, so afraid to show I care.
Talagang pinagpractice na nila.
Will he think me weak if I tremble when I speak? Oh, there's another one he's thinking of. Maybe he's in love. I'd feel like a fool. Life can be so cruel. I don't know what to do.
I've been there with my heart out of my head. But what you must understand, you can let the chance to love him pass you by.
Tell him
Tell him Tell him that the sun and moon rise in his eyes. Reach out to him and whisper tender words so soft and sweet, and hold him close to feel his heartbeat. Love will be the gift you give yourself.
Love is light that surely glows of the heart of those who know. It's a steady flame that grows.
Oh,
In fire with all the passion
you can show. Tonight love will assume his place.
This memory time cannot erase. Your faith will lead you with us to go.
Tell him, tell him that the sun and moon rise in his eyes. Reach out to him and whisper tender words so soft and sweet. Hold him close to feel his heartbeat. Love will be the gift you give yourself.
Yay!
Hey, nahilak ng bata!
<laughs> Umiyak na yung bata. Ang lakas kasi ng boses ni Ate Daisy. So yun nga po ang mag-ina na si Ate Lovely Embuscado tsaka yung kanyang mama na si Ate Daisy. So yun. Uh, sa mga gusto pong magkaroon ng update sa kanila kung ano nga ba ang istorya ng kanilang buhay, uh, gusto, pwede niyo pong mapanood ang, ang istorya ng kanilang buhay sa YouTube channel ni P B Team Nonoy. Ngayon po is meron ng part thirty-one tungkol po sa buhay nila. Uh, that is nung after after mawala nila, uh, after, after mawala ni Ate Lovely Embuscado sa mainstream nga po, mga way back ten years ago na yata talaga siguro yun. So natagpuan nga po ni P B Team Nonoy si Ate Lovely doon sa kanilang lugar mismo sa may Governor Generoso at natulungan nga po, napabahayan at natulungan yung kanilang buhay. However, yun nga, meron pa rin talagang, since meron pa rin talagang, ano tawag yan, uh, something sa kanilang pag-iisip, both po sila, mag-ina, si Ate Daisy din ang mama ni Ate Lovely, meron din something talaga. At inamin yan mismo ng lola ni Ate Lovely or mama ni Ate Daisy na ganun nga. Uh, kaya yun, umalis-alis sila, lumakad-lakad, naglalakad papuntang Maynila <laughs> para maka, uh, makabili lamang ng cellphone ganoon. So sana hindi na maulit pa. At yung pagkanta-kanta nila is malaking uh, tulong din talaga ito sa kanila. Kung hindi lang talaga nagkaroon ng problema or depression si Ate Lovely, hindi talaga sila magkakaganito ngayon, hindi ganito ang kanilang buhay. Ang storya kasi niyan is uh, yung pera na napanalunan or nakuha ni Ate Lovely sa pagsali-sali sa mga contest, especially sa The Clash noon, ay uh, naibayad nga po sa utang ng kanyang mama na si Ate Daisy. Kaya siguro na nagkaroon ng depression si Ate Lovely. At maging si Ate Daisy parang ganoon na din, parang may something na minsan kung ano-ano ang sinasabi. So we are hoping na sana is uh, hindi na sila umalis-alis pa para hindi kawawa yung mga bata. Kasi iniiwanan nila yung mga bata. Maliliit pa, one month old pa lang nung iniwanan ni Ate Lovely at ni Ate Daisy yung bunso na anak ni Ate Lovely para lamang pumunta ng Manila at bumili ng cellphone. <laughs> So yun, sana hindi maulit pa muli. At yun, manatili lamang sila sa bahay at makinig sila sa mga payo ni P B Team Nonoy sa kanila. And also, uh, yun, sabi ni P B Team Nonoy, kung gusto talaga nilang kumanta, ay hanapan nga po sila ng mga singing contest ni P B Team Nonoy doon or mga event na pwede nilang kantahan doon sa Davao Oriental lang. Yung hindi na nila kailangan pang pumunta ng Maynila. So sana makinig sila kay P B Team Nonoy, manatili sila sa bahay at aalis lamang kung may kailangan at kung may approval kay P B Team Nonoy. Kasi si P B Team Nonoy kasi ang tumutulong sa kanila at yung bahay din na iiwanan, sayang din kung maiwanan nila ang bahay, baka masira at malaki din na naigastos ni uh, Mayor Kulot sa bahay na ito, maging mga sponsors ni P B Team Nonoy. Kaya sana ay makinig sila. Ayan, so yun, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko ng reaction video tungkol po sa panibagong update sa buhay nila Ate Lovely Embuscado at Ate Daisy uh, Embuscado. So, hanggang dito na lamang po ulit. God bless po sa ating lahat. Inuulit ko, mag-ingat po tayong lahat palagi. Always mag-pray, always magdasal po. Salamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito hinihingi. God bless po once again and bye for now po.